Anong klaseng utak meron ka, ha? Sir, pasensya na po. Hindi ko po sinasadya. Hindi mo sinasadya. Sinasadya ng tamad ang katamahan. 2 linggo na nating inaaral ang Noli, hindi mo kabisado ang pangalan ni Sisa. Nakalimutan ko lang po, sir. Tumayo ka. Huwag kang iiyak. Lalaki ka pero mas marupok pa sa papel. Sir, masakit na po yung kamay ko. Masakit? Mas masakit sa akin na makita ang grado mong nakalubog sa putik. Kung ayaw mong tumalino, huwag ka na magpakita bukas. Nagtilian sa isip ang kaklase, pero walang kumikibo. Sa likod ng silid, dalawang lalaking nakaitim na suit, tila mga anino, ang tahimik na nagmamasid. Isa sa kanila ay sumulyap sa relo, 10:03 a.m. Oras na para simulan ang pinakamasalimuot na aral sa buhay ni Sir Damaso Fulgencio, ang gurong maglalagas ng yabang ng hindi niya namamalayan. Pagkapalapag ng makapal na aklat, El Filibusterismo, basag na sungay na kopya, sa ibabaw ng lamesa ni Marco Leonido, sumabog sa classroom ang nagtirik na katahimikan. Umalingaw ang Jafisa may antikhim ng bentilador, gumapang sa dingding ang higad ng takot, habang kumuliling ang lumang wall clock na tila nang-iinis sa bagal na segundo.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Si Marco, 14, payat, nakaputing panyo sa bulsa para sana sa sipon, nakapikit at pinipigilan ang pagbaha ng luha. Lalong hinigpitan ng guro ang hawak sa gulugod ng aklat. Buto sa kamay niya ay mahalos pumutok. Kung hindi mo kayang magbasa, magbalot ka na lang ng lumpia sa kantina. Dagdag pang pang-iinsulto ni Damaso, inilibing sa halakhak ng sariling pagsasatyat. Sa unang tingin, tipikal na public high school lang ang Manuel G. Ramos National High. Pader na may lampas bayawang nakalmot ng putik, upuang kawayang sinakluban ng makapal na barnis at bintanang sumisilip sa lumang punong santol. Ngunit sa araw na iyon, ang halimuyak ng kaping sunog at pawis ng estudyante ay hinaluan ng asido ng kahihiyan. Hindi alam ng buong Grade 9 Rizal na ang binatilyong panahiya ay anak ng mismong kalihim ng edukasyon. Isang sikreto ngang itinago ni Marco at ng inang si Attorney Mira Leonido dahil gusto nilang maranasan niya ang tunay na buhay pampublikong paaralan. Nagkunwari siya sa palayaw ng Marco Santa Cruz, inisiksik ang pagkakakilanlan sa bulsa ng anino para hindi siya gawing teacher's pet o sumikat sa kamay ng inggit. Subalit, may mabingis na gurong hindi magtatanong bago kumagat. Si Damaso, 48, dekada nang nagtuturo ng Filipino, naniniwalang ang latigo ng kahihiyan ang pinakamabisang pambuhay. Ayaw kong magpalaki ng bulate sa lipunan.
Sa dami ng kanyang medalyang natipon noong kabataan, pero nakalipas na at di na na-update. Parang dahan-dahang inukit noon ng takdahana ang yabang sa ibabaw ng kulubot niyang noo. Tuwing may kopo sa recitation, umaangil ang lalaking ito ng parang kagat ng gabi. Kaya nang maupo ulit si Marco, kumakabog pa rin ang dibdib, nanginginig ang kamay at nakatitig sa lumukso-luksong letra ng aklat. Hindi niya namalayan ang dalawang lalaking nakaitim na suit sa pintuan. Saksi rin ng buong klase, si Eileen, bungguning honor student, napasinghap. Si Berto, varsity, humawak sa notebook na parang tamyaw. Pati si Rhea, masayahing dalagita, tinakpan ng palad ang bibig para pigilan ang stop na gustong sumabag. Nang palapit na ang bell, kumalampag bigla si Damaso sa lamesa. "Bukas, ibibigay ko ang pagsusulit. Sinong hindi makakapasa, hintayin niyo ang notice of drop." Hinagis niya sa desk ni Marco ang ginupit na papel na nakasulat, "Fail, 0 out of 10." Pagkatapos, lumabas siyang parang bagyo ng pagkalat na kalatan. Hindi man lang sinarang maigi ang pinto. "Kuya, ayos ka lang ba?" Bulong ni Eileen. Nilapitan si Marco nang balik na sa sarili ang silid. Tumango siya, bagamat nangingili din ang luha sa gilid ng talukap. "Masasanay din ako," maiksing sagot niya. Sabay linga sa koridor, nawala ng dalawang lalaking may itim na suit. Sa opisina ng principal, bumukas ang bagong kabanata. Habang nagkakape si Principal Ginto, nilapitan siya ng dalawang lalaking yon. Sila Director Osorio at Director Yulo, Security Liaison, mula mismo sa DepEd Central Office. Inibulagas nila ang nakita. "Ma'am, may insidente pong verbal harassment sa Section Rizal. Pero mas matindi, biktima ang anak ng Secretary Leonido." Nagtilian ang takot sa mukha ng tagapamuno. "Kailan pa?" "Kanina lang." "Natawag niyo na ba ang secretary?" "Hinihintay niya ang full report." Nabagsak ang tasa ng kape, pumutok ang baso. "Anong klaseng gulo to?" Ngayon lang nalaman ng principal na may shadow security pala si Marco per memo ng DepEd para matiyak ang kaligtasan, subalit kailangang manatiling lihim. Sinisi niya ang sarili. Bakit hindi niya sinuri ang Section Rizal? Bakit si Damaso pa ang naging advisor doon? Samantala, habang papauli si Marco, hindi niya sinabing kahit anong reklamo sa ina. Ayaw niyang dagdagan ang bigat sa balikat ni Secretary Mira na abala sa pagdinig sa Kongreso ukol sa budget. Pero nang dating ang dalawang bodyguard na nakatano sa labas ng gate, tinanong sila. "Sir Marco, napavideo po namin ang buong pangyayari. Protocol, send to HQ?" Napatiglak si Marco. "Huwag, huwag please." Mabait ang mga lalaki, pero trabaho nila ang masunod sa procedure.
Yun sa inyo po, Sir Marco, pero may kopya na sa HRDD. Lugo-lugo siyang pumasok, ngumiti sa inang abala sa laptop. "Ayos lang ako, ma. Top grade pa rin ako sa math." Sabay tak ng papeles na 0 out of 10 sa bag. Ngayong gabi, mas mabigat pa yata sa probstat ang binubuhat niya. Sa DepEd Central Office, alas 8 kinabukasan, kumislab ang email na may subject, "Urgent. Alleged child abuse by teacher, MGRHS." Sa loob, nakaampit ang video. Malinaw, high def. Ang galit na guro, ang nanliit na binatilyo. Umuusok pa ang upuan nang bumukas ang pinto ng opisina ng secretary. "Secretary, ma'am, ito na po yun," sabi ng chief of staff. Tinulak ni Attorney Mira ang salamin, sinapo ang sentido. Anak niya yun. Naalala niya. Gabi-gabi sinasabi ni Marco, "Okay ako, ma." Pero bakit parang may lungkot sa likod ng ngiti niyon? Humikab ang sakit sa dibdib. "Ipaset niyo sa akin ang meeting. Ngayon." Lingid sa lahat, matagal nang isinusulong ni Mira ang bagong Child Dignity Policy. Zero tolerance sa pang-aabusong verbal o pisikal. Ngunit dumudugmong ang kontola sa Kongreso na sinasabing kulang sa budget at tadrahilan lang ng tamad na estudyante. Heto ang ebidensya at mismong anak niya ang biktima. Pero hindi pwede ang personal na paghihiganti. Kailangan sistematiko upang magsilbing halimbawa sa buong bansa.
Miyerkules, 11:20 a.m., Grade 9, Rizal. Pinatugtog ni Damaso sa radyo ang Bayan Ko habang pinapalampas ang Generation Z na nakayuko. "Makinig, kasi yung di marunong magmahal sa sariling wika." Hindi na niya natuloy, nabuksan bigla ang pinto. Pumasok ang prinsipal, kasunod si Superintendent Angeles, dalawang abogado, apat na DepEd security at napaawang ang bibig ni Damaso, ang mismong secretary na si Mira Leonido. Napalungka ng buong klase, tumayo ang iba sa gulat. Si Marco, nagtataka kung anong mangyayari pero alam na ang senyales yun ng lindol sa katahimikan. "Good morning, sir," wika ni Mira. Malumanay ngunit kalansing ng yelo. "May tatanungin lang po ako." Tumango si Damaso, bakas sa mukha ang pinaghalong duda. "Kilala mo po ba ang laman ng DepEd Order Number 40, Series of 2012, Child Protection Policy?" "Siyempre po, ma'am," sagot niya, pero umigtad ang tingin. "Kilala mo rin po ba ang memo laban sa verbal abuse?" "Opo." "At kumpirmado, responsable ka sa insidenteng to?" Itinuro ng opisyal ang screen ng laptop na hawak ng abogado. Napanood nilang lahat. Siya, sinisigawan ng batang nakaasul. Wala nang lusot, parang may dumabog na hangin sa sikmura niya. Bumaling si Secretary Mira sa klase, diretsong titig sa anak ngunit profesional. "Bilang ina, gusto kong yakapin ang anak ko. Bilang kalihim, may mas malaki akong yakap. Yakap ng batas sa inyo."
Ang pangiinsulto at pangigitgit na napanood natin ay hindi lamang problema ni Marco kundi problema ng buong sangay. Kaya ngayong oras, inisususpindido namin si Ginoong Fulgencio bago pa man siya magamit bilang ehemplo ng maling pamamaraan ng pagtuturo. Halos mabingi ang estudyante sa tibok ng sariling puso. Si Damaso, namutla. "Ma'am, di ko po alam na anak ko ang estudyanteng sinigawan mo." "Hindi mo rin alam na bawat bata dito'y anak ng lipunan at protektado ng batas." Pumirma siya sa papel, iniabot kay Superintendent, effective immediately. Naiyak si Marco, hindi sa tuwa ng paglilinggitan, kundi sa halo-halong lungkot at kaginhawaan. Tumayo siya, lumapit sa ina. Mareng inilapat ni Mira ang kamay sa likod ng anak, mahigpit na yakap ng paghihingi ng tawad. "Sorry anak, hindi kita nasiguro," bulong niya. Tinapik siya ng binata. "Mahasalamat, pero sana po tuloy pa rin ang pag-aaral ho rito." Ngumiti ang ina, "Hindi natin lilipitin pero sisiguruhin nating may katarungan. Magtuturo pa rin dito, pero yung may puso." Kalaunan, sinabi ni Superintendent Angeles na isususpende ni si Damaso ng hindi bababa sa 3 buwan. May mandatory training sa child-friendly education at nakapending ng possible dismissal kung mag-i-insist ang board. Tumayo si Eileen, umiyak, parang proud sa pagkakabuenas. Si Berto, napabulong, "Buti nga." Ngunit si Marco, humarap sa klase. "Huwag tayong masiya sa kapahamakan niya. Sana matuto tayong lahat." Sa labas ng silid, habang nilalabas si Damaso ng security, humarap siya kay Marco. "Pasensya na iho, kapatid din kita bilang mag-aaral, nadala lang ako." Tumango si Marco, inilahad ang kamay. "Tao lang din po kayo, sir. Basta kapag bumalik kayo, ibang Sir Damaso na ang makikita namin." Kuluskos sa koridor, pinagmasdan ni Secretary Mira ang tagpong yon. Ang dating mainit na dugo ay ngayon natigmak ng aral na hindi mababasa sa libro ni Rizal. Sa isip niya, pinagtagpo sila ng pagkakataong ipakita sa buong bansa na edukasyon ay hindi dapat kuto ng dahas, kundi himaymay ng pagkalinga. Sa mga sumunod na linggo, binago ng MGRNHS ang pananaw. Nagkaroon ng Student First Corner. Ipinako sa bulletin board ang hotline ng DepEd Child Protection at sa bawat lesson plan ay idinagdag ng 7 minutong kamustahan. Si Eileen at Rhea nag-organize ng support circle tuwing lunch. Si Berto, sinabing gusto na niyang maging guro, pero yung astig na kalmado. Si Marco, nanatiling low profile, ngunit sa tuwing matatawag sa recitation, buo na ang boses sapagkat alam niyang sa bawat maling sagot, may tamang yakap na naghihintay.
At sa pinakaunang araw ng pagbabalik ni Sir Damaso, 3 buwang puno ng training, webinars at personal na pagsusulat ng apology essay, ay isang kakaibang eksenang ang bumungad. Sa desk niya, nakapatong ang bulaklak na santan at liham na may pirma ng buong klase. Nakasaad, "Sir, welcome home. Let's learn together. Walang iwanan." Hindi inasahan ni Damaso ang ganung kabigat na awa. Lumuhod siyang tahimik sa harap ng klase. "Salamat sa pangalawang pagkakataon," bulong niya, habang si Marco tumayo sa likuran, lumapit ulit. Inabot ang aklat na dating ipinutok sa kanyang lamesa. "Sir, tayo na po magbubuklat." Sa isang kipat mata, nagbukas ang librong yun hindi na sa pahina ni Sisa kundi sa pahina ng pag-ibig sa bayan. Sariwang tinta, bagong simula. Sa likod ng mga estudyante, tumayong tanod sila Mira at ang superintendent. Di na bilang bantay kundi bilang patotoo na ang tunay na kapangyarihan ng edukasyon ay hindi parusa kundi pagpapaalala na bawat batang umiiyak sa hiya ay pwedeng maging guro sa aral ng kababaihang loob dahil minsan ang pinakamalaking leksyon ng buhay ay isinusulat ng mga mismong inapi.